Kaya ito pang ating bagong menu talaga namang nag-uumapaw sa mangkok ang ating pares buto-buto with matching napakasarap na sabaw.
Ayun, oh.
Kaya ano pang hinihintay nyo, tikman ang bagong menu ni Diwata ng pares buto-buto, pares bulalo, yan, ganyan.
Uy! Sige nga, tikman natin.
Ibang sabaw niyan, doon po ang sabaw ng overload natin.
Ah, ito.
Magkaiba po sila ng sabaw. So yun.
Ay, saan ba to? Ito.
Ito oh.
Diwata.
Overload under rice natin 100. Ito pares buto-buto, 162 under rice din. May isang isa, dalawang ganito. Okay.
320 yan.
Ayan po ang ating dalawang ganito at saka 160 20 isang overload, 420. Ito po ha, sasabawan ko ng pares buto-buto or pares bulalo ni Diwata na talaga namang marami nag-order.
Itong overload na to, dalawa rin.
Dalawang 100.
Bagong trending na naman to.
Overload 100, no?
Alright, kuya, sino ang kasama mo?
Tatlo yun.
320 yan. Tapos ito 520.
Kailangan may kasama kang kukuha.
Oo, sige. Ano, ito.
520.
Hindi, pakuha ng cellphone mo.
Ay, baka masunog yan ha, huwag mo ilagay dyan.
Oo. Tatlo pa. Isa pa. Isa pa ganun.
Sino pa po yung ano, kukuha ng ating buto-buto?
Overload.
Soft drinks na yun, no?
620, kuya.
Hindi, sa'yo yun? Okay. Sige, sa'yo yun. Ano to?
Ha?
Sa'yo yun?
Kuya,
Oo. Sa'yo yun?
Soft drinks po yan.
Akin yan.
sino ang kukuha nito? Huwag yan kasi baka madisgrasya malaglag.
Oo.
Kuya, 620.
Ano ba? Ano ba?
Dapat may kasama kayong kukuha.
Oo.
620, kuya.
Okay.
620.
Okay.
Huwag tayo magbibitaw ng alanganin, baka matapon, sayang lang. Sayang ang napakasarap na buto, pares buto-buto or bulalo. Talaga namang Diyos ko, naka-unrice po yan. At talaga namang pinag-uusapan ngayon ng mga marites na kapitbahay ko. O, ito pa oh. Ay, shout out pala sa ating mga viewers ha. Huwag niyo kalilimutan i-like, follow, and share ng ating Diwata fan page, ang ating
Leo, yung sa akin yan.
Dalawang overload.
Facebook page. At syempre, pasensya na kayo kung bakit hindi tayo nakakapag raffle dun sa cellphone dahil walang signal dito. Pero ngayon mayroon na, no?
Yan sa akin yung ano yan.
Tuloy na ang raffle natin mamaya.
Crispy baboy.
Kaya abangan nyo na kung may mananalo mamaya ng isang brand new cellphone na naman. So mamaya abangan nyo yan, ha?
Yan yung rice.
Under rice po tayo, tayo soft drink.
Kung magtuloy-tuloy yung live natin. Kaya hanggang lang.
Dalawang overload, tayo.
Like, follow, and share ng ating page kasi pag may sharer badge kayo at nakapollow kayo, may chance kayong manalo ng cellphone na brand
Sino dyan yung crispy me?
200.
new. Diyos ko.
Ay, sa akin.
Kaya lahat po pwedeng sumali dito.
May nakita pa ako 200.
Kahit na sino, basta nakapollow kayo, pwede kayong sumali. Kaya ano pang hinihintay nyo pag dumaan to sa page nyo, sa wall nyo, sa FYP nyo, i-follow nyo na kaagad para makasali kayo ng ating palaro. So yun lang, ha, mamaya abang-abang kayo kasi may brand new cellphone na naman ay pamimigay ang Diwata Pares Over Fan Page.
Yeah. 207.
Maraming salamat sa ngalan ng Diwata Pares Overload.
Ito, cash na lang.
Ayan. Huwag kayo maingay kasi nagla-live ako. Ay, ano ba naman itong mga lalaki na mga ito? Ayaw ni ano ng ganyan eh.
Hey, overload. Ito na.
Ay, nako, nako.
Boss. Overload.
Tapos dito, ayan, ito na.
Hindi ko na rin ng Pangasinan. Dalawa.
Sino pang ano dyan?
Overload. Overload.
Overload dalawa. Bigyan mo ng ano, ng... Meron tayong pares bulalo ha. Ito, ganito po yan. Napakarami ng serve. Pares bulalo, okay. Ilang order? 160 to under rice din. Under rice, 160. Bigyan mo nga yan, 160.
Okay. Kay madam, ganun din. Ito, 100 only rice to. Ito, 160 para sa bulalo na napakasarap at napakaraming laman. Talaga namang, ano ba? Ano? Wala, walang ulam dyan. Dito lang tayo, mahal yan. Oh, dito kuya, 160. Asa na si kuya ay nagbayad? Ito na pila, huwag ko nang ibigay yan. Ito na sa kanya. Oh, naku, naku, hindi mo ako tinitingnan. Ma'am, sabaw po, doon po yung sabaw niyan. Ano yan?
Kaya kumuha ka na ng kanin, di pa.
Doon ang kanin, doon ang pasok ng ano. Kanin Ginilin, doon sa kabila. Ayan, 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 mga, may mga viewers na ba tayo? Ayan, ayan, 700.
700.
Shout out sa 700 viewers. Papakita ko lang sa inyo ang ating bagong location at bagong pwesto. Talaga namang walang time sa kalsada. Doon sa Marquis sabi, kumuha ko ng pwesto. Ayan, meron na po. Maraming salamat kay God kasi binigyan na ako ng pwesto na wala talagang istorbo. So ayan, malawak, malawak at saka may parkingan. Kaya sa lahat ng gusto pumunta, same place lang tayo, same lugar lang. Nagbago lang ng location ng pwesto kasi naging legit siya. Pero gilid pa rin ng kalsada. Sa dati kong pwesto, move forward ka lang papuntang Senate Building at saka GSIS. Katabi ako ng gate ng GSIS. Ito po matatagpuan ang Diwata Pares Overload. New location, new menu, at siyempre yung overload na pag-grand finals natin, di yan mawawala. So yan, pakita mo mga kumakain. Sarap po! Pwede po. Sa inyo. Direct na sina, no? Hi, Drix La Chica, shout out sa'yo. Sana makapunta ka rito at matikman mo ako. Yun lang. Tama, shout out, happy, happy. Wait lang, ha.
Sa may Diokno pa din po. Malapit lang sa GSIS.
Kaya naman guys, abang-abang lang kasi nako, brand new cellphone na naman ang ipapamigay mamaya ni Diwata Pares Overload. Kaya kung hindi ka pa nakapollow, usog tayo dito, baka maano tayo ma. Kung hindi ka pa nakapollow, mag-follow ka na ngayon kasi may chance kang manalo ng cellphone na brand new mamaya. Abang-abang lang. Kasi pasensya na kasi dati hindi ako nakapag-live, di ba? Sabi ko kinahaponan. Ang problema kasi dito yung signal. So ngayon nagpalit tayo ng SIM. So okay na may signal, ay, nag-SIM card, ng SIM card, nagpalit tayo, okay na may signal. Kaya tuloy na yung pagbibigay natin ng isang brand new cellphone. Mamaya, pag nakapalo ka, pwede kang sumali kahit sino. Abang-abang.
Yan na.
Sa mga oras na ito ay patuloy po na dumarating ang ating mga deboto. Charing lang. Ayan, sa lahat ng gustong pumunta, mas maganda siguro kung motor lang ang dala nyo para mas maraming parking ang makakaparking. Kasi ang area natin, tingnan mo rin pag motor, mabilis na makaparking. Kasi minsan pag puno na, lalo na pag mga kotse ang madala nyo, pag napuno yung parking, medyo maghintay naman tayo ng parking kung sino nga alis. Pero kung malalayo kayo, mas prefer dito, mas maganda kung motor yung dala nyo para pasok ka agad sa mga, di ba? So yun lang.
Nakasama kayo sa live.
At syempre pa, nag-iisa lang to ang ating page, Diwata Pares Over Fan Page. Mag-ingat lang dun sa mga ibang account na pangalan ko yung gamit. Kasi baka mamaya, mang-scam or whatsoever ang gawin nila, maging aware po tayo. Ito lang po yung account natin, lagi tayo naka-live. Meron kasi mga account na nakikita ko dito sa Facebook, nag-create sila ng account kunwari ako, pero hindi ako yun, may mga mas malalaking followers. So, para lang maging aware kayo na marami fake account dito ang Diwata Pares Overload. Make it sure lang na makita nyo ako laging nagla-live. Kasi ito po yung legit. Mag-isa lang tong account. Ang pangalan ng account natin ay Diwata Pares Over Fan Page. Diwata Pares Over Fan Page. So, yun. At syempre si Diwata namimigay ng cellphone, di ba? Abang-abang kayo mamaya dahil tuloy ng pagbibigay natin ng brand new cellphone. Talaga namang, sino na naman kaya? Mayroon na kasi nanalo dalawa, di ba, last? Ngayon, pangatlo na itong bibigay ko. Kasi pasasalamat ko lang yun sa mga followers, sa mga supporters ko. Kaya magbibigay ako ng cellphone. Ayan, maraming salamat. Makita muna natin ang mga, ano, mga kumakain.
Ah, meron.